Ganito, ganito kaya.
Tatali.
Gano'n mo.
Tapos dikit mo kami.
Oh, gano'n mo.
Oh, yan. Oh.
Tapos igano mo.
Oh.
Idikit mo. Idikit mo sa ano.
Oh. Eh, dikit, dikit.
Titignan
Mali kasi, mali. Mali, mali yung ganyan.
natin.
Hindi, medyo ano
Oh, mali yung ganyan. <laughs> Mali yung ganyan.
Ayan. Ayan, pantay na. Ano pre? Ano oras ba alis natin ngayon?
Ngayon, katakas din po eh.
Oo nga no. Si Kuya na pala wala.
Wala pa.
Wala pa. Putangin nang yun. Kahit kailan talaga yun. Laging huli ang puta.
Ba, sa pupunta?
Alam nang anong oras tayo makarating dun eh.
Saan ba tayo pupunta?
So, saan nalakad?
Sa amin, sa ano ha, meron tayong event ha. Pupunta na.
Doon.
Oo. Oo, ngayon yun na.
Saan nga?
Sa ano, sa pila.
Ay ka muna mangga.
Ha?
Ay ka muna mangga.
Ayoko.
Mama.
Di ako pwede kumain ng mangga.
Tara. Susubukan kita.
Huwag mo na. Butang ko, susubok. Huwag na! Ay, awakan mo to.
Dudura kita.
Awakan mo to camera. Dali.
Dudura kita.
Pagbigyan mo na kasi eh. Bigyan mo, isang
Ito, puro kadura eh.
Ano gagawin mo?
dalawang ipakita ko dyan.
Camera mo na lang ako.
Ano gagawin mo?
Pre, meron akong pa-challenge eh.
Ano gusto niyan?
Ano challenge mo?
Hindi. Ikaw, naniniwala ka ba yung kamay mo hindi pantayan?
Ha?
Pantay, pantay yan, oh.
Hindi, itaas mo.
Oh, pantay oh.
Pantay.
O, di ba?
Pantay ah.
Pantayan.
Hmm.
Di ba, ganyan.
Oh.
Ganon ka na dalawang beses, tapos iangat mo, hindi na pantayan.
Bang.
<laughs>
No, ano?
<laughs> Hindi ba?
Oo, oo, oo,
Ate, ate ka sa ate, ate, ate.
<laughs>
Oo, ano?
Ah, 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 ganyan ka.
Ah.
O, ganito na dalawang beses.
Hmm. Yan.
O, iangat mo ngayon yan.
<laughs>
<laughs> Hindi, ito, ito.
Hindi ako.
Oo,
Oh, mas malaki to, di ba?
Hindi ka pantay. <laughs> Uh, lupit pa pare, ano?
oo, ano?
Ngayon, may naisip ako, boy.
Ano?
Oo, ano?
Eh, total, meron tali dito eh.
Oh.
Parusahan natin si Kuya.
Tatali yung hininga mo pare, pare di makawala.
Wag, wag natin isama pagdating dito.
Hindi, paano
Paano?
<laughs> Ano pare?
nangyari yun, no?
Paano, paano hindi niya sasama?
Hindi kasi nga, maano yun?
Ha?
Mayroong peligro yun, boy. Kaya, bibili.
Ano, paano, paano nga hindi makakasama eh?
Ah.
Oo, ano?
Siyempre, ano?
Eh, ang tagal niya eh.
Oo nga, ang tagal eh.
Ngayon, ipapa-challenge ko siya, tapos itatali natin dito.
Ay, dito.
Ah, tatali doon.
Oh.
Dito.
Kaya, tatali ka.
Kaya pala dyan, papatay ko pala.
<laughs> Oo, ano?
Kailangan na mabilis ang yung tali.
Hmm.
Oo, oh, siyempre, nakaabang na kayo noon. Tapos ako, nasa harap niya ako.
Ah. Ah.
Nasa likod lang kayo, di ba? Di
Ah.
Ge, ge, ge.
ba ano?
Tago mo yan, makikita yan, tago mo.
Okay, okay, okay.
Hindi, kayo lang magtago nito.
Oh, tago mo muna eh, pare.
Ano layo dito?
Tago mo muna.
Ayun, Tyson, kay Tyson.
Eh, tayo mo na paano.
Ako nadali.
Okay lang.
Oo.
Sa likod ako.
Saka natin ibang pagdating.
Kakapitan ko na
Oo, sige, sige, sige.
Laging wala eh.
lang, kakapitan ko ha.
Oo, lagi ko wala do.
Huwag natin isama ngayon.
Ayaw mo tatali, ayaw tatali yun.
<laughs>
<laughs>
Sige, sige, ang kakapitan ko.
Hindi mo tatali ka.
Ah. Ah.
O, pagkakapit, tali na natin.
Dodoble nyo lang.
Hintayin na natin duman si Kuya.
Ah, talo.
Sige, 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 sige.
Ah, sige, sige. Ah. <laughs>
A few moments later.
Tandiyan po, boy.
Ina, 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 pre, ina.
Asan ba?
Ina, pre.
Ayun na, ayun na.
Ayun, si Gorilla.
Ina.
Gabi ngayon.
Oh, pwesto ako.
Ah, kasi, kasi.
Yung nga tayo.
Oh, asan?
Bakit na, hindi na B S, ganyan na lang.
Hindi nga pantay, no? Oo.
Ito, ako ah.
No, hindi pantay.
Ang hindi.
Oo.
Oo nga, ano, paano yun?
Di pantay, pare.
Ano yun yung sinasabi sa inyo?
Kasi ba mo ba?
Oo.
Pero ganito mo yan, tuwid na, ganito mo.
Tara na, alis na tayo!
Tuwid na yan, tuwid na yan.
Ha?
Tuwid na yan. Di ba?
Oo, oh, pantay na. Pantay na, pantay na.
Ah, ito, hindi ko pa nga pala alam to, ano.
Eh.
Di pa.
Oh, di alam.
Papagagawin.
Alis na tayo ha!
Saglit lang to, tanga. Saglit
Saglit
Saglit lang yun, saglit
lang.
lang yan, boy.
lang yun.
Wala nga ano eh.
Kung wala aalis na.
Hindi, kayo nasi, kayo nasi, pinaganyan kami.
Oh.
Oh, di mo, ikaw, di mo, ikaw, testing mo, testing mo.
Di ba?
Ikaw,
Ganyan ako.
Paano, paano yan?
testing mo, oh.
Gaganyan.
Dala, dalawang ganyan.
One, two, one, two, two, gano'n.
Oh. Two. Oh, hindi pantay.
Hindi, hindi pantay.
Oh, ikaw, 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 ikaw.
Na.
Hindi pantay.
Paano, paano gagawin?
Oh, di ba tayo?
Ano, kamay. Ito ah.
Testing mo muna akong pantay, ah.
Testing mo muna.
Hmm. Ikaw, testing mo.
Pantay yan ah. Ah, syempre.
Eh, siyempre, igaganon pa yun.
Siyempre.
Oh, dal ganyan ka.
Ah.
Oh, oh ngayon, gayahin mo ko.
Ah.
Oh, tapos dalawang ganito.
Ah.
One, two, igano mo.
Hmm.
Hindi na pantayan.
Ah. <laughs> Hindi pantay, pantay ah, oh.
Pantayan.
Dikit mo kasi dito sa may kahoy.
Oh, yan.
Oh, hindi.
Oo, oh, yeah, yeah, yeah.
Pantayan.
Medyo ba ganyan mo.
Okay, ulit ah, ulit ah.
Ah, eh, eh, ulit, ulit, ulit.
Ulit ah.
Oh, ulit, ulit.
Ulit ah, ulit ah.
Eh, eh, ulit, ulit, ulit.
Ilang basihan?
Okay, ma.
Ito basihan ko pag papatayon.
Oh, oh.
Ah, sige, pantay. Yeah, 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 yeah.
Oh, eh, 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 eh,
Ulit ah.
Sige, sige.
eh, eh, eh,
Okay, ma. Oh, isa. Ganito, ganito ka, yan. Gano mo.
Tapos dikit mo kami.
Oh, gano mo.
Oh, yan. Oh.
Tapos igano mo.
Oh.
Idikit mo. Idikit mo sa ano.
Oh. Eh, dikit, dikit.
Pagdikitin mo.
Mali kasi, mali. Mali, mali yung ganyan.
Tingnan natin. Hindi, hindi, medyo ano pa ako ito.
Oh, mali yung ganyan. <laughs> Mali yung ganyan.
Ano yun? Ayan, pantay na.
Ayan.
Ano?
Tali oh, tali oh.
Ayan, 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 ayan.
Ay, ay, ay.
Ano yan? Yung kamatis, kunin mo yung kamatis.
Kaya kamatis, kamatis.
Yung kamatis.
Oh, kamatis, kamatis no.
Ano ba? So, ba? Ano ba?
Sabi ni Banda Vino ah.
So, oh!
Parang baboy ah.
Boy, dila mo to, pre. Ito, dila mo.
Oh!
Si Banda Vino.
Ay, alit yun.
Hindi ka nakasama.
Di ba, di ba na isa?
Oh, di kasama.
Tara, alis tayo.
Oh, ano na?
Diyan ka muna.
Boy, diyan ka muna. Ah, <laughs> diyan ka muna. Hoy, diyan ka muna. Tara, tara, tara. Oy, oy, diyan ka muna, oy. Boy, di ba ako lang pare?
Money.
Di ba ako lang?
Lagi late eh.